Nagkakamali. Kumbaga ika-15 paggising po rin ito yung eleksyon na. Ganun po kabilis ang panahon. At habang lumalapit po ang eleksyon, mayroong mga nangyayari pang karahasan. Ito ho yung hindi kagandahan sa bahagi ng eleksyon dito sa Pilipinas at mayroong mga patayan na nangyayari. Nasa ating linya na po si Police Captain Shiela Joy Fronda, ang Public Information Office Chief ng Cagayan Provincial Police Office. At tayo po ay makibalita dahil kahapon nata o nung isang araw ay mismong personal na nagtungo si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil dyan po sa Cagayan. At para at tingnan din itong binuong special itong SITG, no, yung task group, partner Rick. Ano ba kaya ang update dito sa nangyaring pananambang at pagbaril pagpatay sa alkalde ng Rizal, Cagayan? Captain Fronda, magandang magandang umaga po. Welcome po dito po sa Super Radyo DZBB.
Yes po Sir Carlo, isang mapagpalang umaga po sa iyo at syempre alam ko po na marami po tayong mga kababayan po ang nakatutok at naririnig or nakikinig or nanonood po dito po sa live na programa po ninyo ngayong umaga. And syempre bilang tagapagsalita po ng Cagayan Police Provincial Office, batiin ko na din po ang atin pong talaga namang napakasipag na Provincial Director ng Cagayan Police Provincial Office, Police Colonel Mardito G. Anguluan, and of course sa lahat po ng atin pong mga Cagayano Cops na patuloy pong nagbibigay ng taos-pusong serbisyo po sa atin pong mga kababayan. Muli po, isang mapagpalang umaga, sir.
Opo, mapagpalang umaga, Captain Fronda. Ma'am, kumusta na itong kaso na sinusubaybayan ninyo? Yung nangyaring, ito yung mga ayaw nating mangyari. Ito, nalalapit pa naman ang eleksyon. Itong nangyari kay Mayor ng Rizal, Cagayan.
Yes po sir, kagaya rin po ng nasabi mo po kanina na ito po yung mga sitwasyon na kung saan ay talagang hindi inaabangan, kumbaga, at talagang ayaw na ayaw po sana nating mangyari, lalong-lalo na po sa panahon na nang nalalapit po na national and local election 2025. Pero nangyari pa rin at yan ang atin pong ang buong pamunuan po ng Police Regional Office 2, particularly na nga po ang Cagayan Police Provincial Office ay talaga namang nakasentro po ang tutok dito po ang atensyon dahil nga po dito sa shooting incident na nangyari diyan sa bayan ng dito sa bayan ng Rizal, dito nga po sa probinsya natin, dito po sa Cagayan, ang pagpaslang nga po kay Mayor Ruma ng nasabing bayan. Yan, nung Friday nga po ay Personal nga po na tumungo dito po sa dyan po sa bayan ng Rizal ang atin pong Chief PNP, ano, para at least personal po na malaman yung sitwasyon at yung mga actions taken na po ng Cagayan Police Provincial Office. At patuloy pa rin po, Sir Carlo, ang pag-conduct ng investigasyon ng atin pong mga kapulisan dyan sa bayan ng Rizal. And katuwang na po dito yung atin pong na-activate at na-create na Special Investigation Task Group ng Mayor, yes, ng Mayor Joel Ruma.
SITG.
At ayon po sa isa po sa mga marching order ng atin pong butihing Chief PNP ay tingnan po lahat yung mga possible na anggulo, lahat po ng anggulo para po ma-determine na nga po natin yung possible na motive ng nangyaring shooting incident dito nga po sa bayan ng Rizal. At isa din po sa mga marching order ng atin pong Chief PNP ay wag lamang po tayong mag-focus ano doon sa motibo na possible po na ito ay dahil nga po sa nalalapit na eleksyon. Lahat po open po ang SITG or itong Special Investigation Task Group sa lahat po ng mga possibilities. And sinabi din po ng atin pong Chief PNP na everyday po ang atin pong SITG committee or ito pong task group na nabuo ay dapat araw-araw pong magkaroon ng conference meeting para pag-usapan po kung ano-ano po yung mga additional na nag-gather na information.
Ng report. Development.
We will have to sit down every day, Sir Carlo, para at least pag-usapan po natin kung ito pang mga impormasyon na ito ay makakatulong nga po para po mas mapadali po na ma-identify kung sino po itong perpetrator ng nasabing shooting incident.
Captain Fronda, ma'am, meron na bang mga persons of interest dito sa kasong ito?
Base nga po doon po sa conference meeting na ginanap nga po kahapon, ano, Sir Carlo, dahil isa po ako doon sa member ng Special Investigation na Task Group. We are still on the process na kino-consolidate po namin yung mga additional information na ginather po ng iba't ibang unit, sir, para kahapon. And mamaya po magkaroon na naman po tayo
Ng meeting.
ulit ng meeting dahil talaga pong lahat po ng mga unit, talagang tinask po or nagkaroon po yun ng marching order ang ating pong Chief PNP na hindi lamang po ang Rizal Police Station ang tututok dito, pero lahat po ng mga unit, even the separate units nga po ano ay magtulong-tulong po para gawin po yung bawat parte na magkaroon po, mag-gather po ng mga information, Sir Carlo.
Mhm. Ma'am, meron bang mga security na nakatalaga dito kay Mayor nung mangyari yung pananambang?
May lahat po ng ano no, parte na rin po sa atin pong daily na sa parte po ng trabaho ng atin pong mga kapulisan during election period na every time po na may mga magka-conduct nga po ng mga campaign rally ay meron po tayong mga kapulisan diyan na magbabantay. And yes, meron po tayong apat na PNP personnel na nakatalaga na kung saan nag-provide nga po ng security during the conduct of said campaign rally, sir.
Mm. Mm. Tapos so maging sila ay kuan, no? Maging sila ay kasama na rin sa iimbestigahan.
Yes po, sir, and accordingly nga po ano ay yung atin pong yung mga baril po ng atin pong mga ano, yung baril po ng atin pong mga kapulisan na nag-serve po as security ay nakuha na din po and na-submit na din po sa forensic unit po para po nga po sa examination nga po ano, dahil kagaya nga po ng sinabi mo po ay sila din po ay parte na rin po ng investigation para po, oh, yes po, para po makita ko talaga ano kung ito pong mga kapulisan po natin ay ginawa din po nila yung part nila, oo, yung kanilang role during the incident.
Investigasyon. Kanilang role, ano? Mm. Ma'am, ang isang tanong po ng ating mga kababayan, ito ba ay itong pangyayaring ito ay magiging bang dahilan ito para ang Rizal Cagayan ay maging bahagi ng COMELEC election concern?
Sir, I'm not in the position ano para sabihin po kung ang bayan po ng Rizal ay malalagay nga po dito sa parang magiging focus ano ng election issues dahil nga po dito sa nangyari. We are just awaiting nga po doon sa final say nga po ng COMELEC bilang lead unit nga po patungkol nga po sa ano sa mga issues pagdating po sa election period, sir.
Mm.
And ang kapulisan naman po ay whatever po na magiging final say po ng Commission on Election ay we are always here to do our part, sir.
Mm. Ayun. Isa pang katanungan na Captain, na pasensya na po sa aking kakulitan na Captain na <laughs> Fronda.
Yes. <laughs> Yes po, sir. Yes po.
Magdaragdag ho ba ng tauhan ng PNP dyan po sa area yan ng Rizal Cagayan?
As of this time po, sir, ano ay kagaya po ng nasabi ko ay hindi lamang po ito concern ng Rizal Police Station ano, kundi concern na po ito ng buong Cagayan Police Provincial Office.
Ayan.
So while conducting nga po, while patuloy nga po yung pag-conduct po ng in-depth investigation dito po sa nangyari ay may mga additional forces po tayo dyan. Hindi lamang po yung Rizal Police Station pero may mga ibang unit din po na naandoon para everyday po ay talagang tututok at tutulong po para po sa pag-conduct nga po ng in-depth investigation dito po sa nangyari na shooting incident, sir.
Ayan. Okay. Captain Shiela Joy Fronda, ma'am, maraming maraming salamat po sa mga mahalagang impormasyon. Ingat po kayo lagi. God bless po.
Yes po, sir, maraming maraming salamat din po. And muli, magandang umaga po.
Mga kapuso, si Police Captain Shiela Joy Fronda, ang PIO Chief ng Cagayan Provincial Police Office. Ito po yung may kinalaman doon.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.